Good morning! Ayan, for today's video, pag-uusapan natin kung paano natin mabilis mapabalik ang ating mga ex. Halimbawa, bagong break up lang kayo, two to three days, one month. Ito ang gawin mo para mabaliw siya sa kakaisip sa'yo. At matakot siya na tuluyan ka nang mawala sa buhay niya at makipagbalikan siya, makipagbati siya sa'yo, mapalalaki ka man o babae. And ito ang isa sa pinaka-powerful tools ba? <laughs> Pinaka-powerful na dapat mong gawin para mapabalik ang ex mo. Yan yung tinatawag na R S or radio silence. Ayan. Yung tatanggalin mo lahat ng mga social media accounts mo, lahat-lahat buburahin mo para hindi ka niya makontak. Kasi mag-iisip siya kung ano na ang ginagawa mo. Siyempre, mababaliw yan. Titirahin ng radio silence ang ego ng partner mo. Yan yung pupuntuhin yan eh. Kung ano nang ginagawa mo. Siyempre, mahal ka pa rin yan eh. Kahit nag-break kayo, kahit papano mahal ka pa rin yan. Kahit ten percent na lang yung pagmamahal sa'yo, iisipin at iisipin ka niya. Once na hindi ka nagparamdam or wala kang ginawa para kulitin siya. Kasi napakabisa ng radio silence sa lahat ng anggulo ng magkarelasyon. Kasi ang tinutumbok niyan ay yung isip niya. Yung mapapaisip siya kung may iba ka na ba? Anong ginagawa mo? Lahat ng anggulo. Kaya kung ako sa'yo, nakipag-break sa'yo ang jowa mo or ikaw ang nakipag-break sa kanya, basta walang cheating issue. Kasi pag cheating issue, iba naman yung way para mapabalik siya. Kasi minsan, sa mga cheating issue, tayo na mismo na nakipag-break ang ayaw na makipagbalikan para hindi na maulit, di ba? So, iba naman ang dapat gawin kapag may cheating issue na. And kapag nagre-radio silence ka, siguraduhin mo na inaayos mo ang sarili mo. Kasi yung number one eh, sa radio silence kasi, turuan mo na ang sarili mo mag-move on. Though, ginagawa mo yan para bumalik siya, pero dapat handa ka na rin sa lahat ng mangyayari. And hinahanda mo na yung sarili mo para mag-move on at kumawala sa kanya habang buhay. Yung radio silence kasi, tinitest niyan kung gaano ka katapang, kung gaano kalakas ang strength mo. Ayan. And ang mga tao, mapalalaki man or babae, yan yung kinakatakutan. Yung nagiging matapang ang kanilang mga ex or mga jowa. Kasi pag nakikita nila na mahina ka, hindi yan matatakot. Kasi alam na alam nila na kahit nag-radio silence ka ng ilang araw, ilang weeks, babalik at babalik ka sa kanila. So, panindigan mo yung ginagawa mong radio silence. Ayan. Para bumalik siya ng mabilisan sa'yo.
Mahirap naman sa umpisa, pero yun ang dapat mong gawin at pag-focus ka sa ibang bagay. I-focus mo ang sarili mo sa pagsi-self-improve. Mag-improve ka. Yan naman yung uh, best way. Kasi once na nakita niya na gumanda ka lalo, sumeksi ka lalo, ayan, nag-improve ka, sa tingin mo hindi yan babalik sa'yo? Babalik yan sa'yo kasi matatakot yan na habulin ka ng iba. May ibang makakuha ng attention mo at maibaling mo doon lahat, siya na yung mawalan, di ba? Yan yung dapat gawin kapag nagre-radio silence. Mag-improve ka para sa sarili mo. Kasi at the end of the day, ikaw at ikaw din naman ang manginginabang kapag nagre-radio silence ka. Unang-una, matuturuan mo ang sarili mo maging matapang. Wala namang mahi- wala namang ano masama ang umiyak kasi kahit naman ako, kapag nasasaktan ako, umiiyak ako. Pero hindi ko pinapakita sa kanya. Hindi ako nagpo-post ng ano-anong mga drama-drama yan sa social media. Oo, pag nagagalit ako kapag away kami, nagbe-break kami kasi most of the time naman magbe-break and after ng break up magiging okay. Pero never ako nag-post ng mga negativity sa social media about sa breakup. Ang pinopost ko sometimes yung mga uh, katatawanan, mga ganon. Ayan, mga comedy. And, ayun, most of the time kasi, kapag nag-aaway kami ni jowa or nakikipag-break siya kasi mahilig ako mangaway eh. Kapag wala ako sa hulog, I mean, uh, gusto ko lang ng away kahit walang dahilan na awayin ko siya and nakikipag-break siya sa akin. And ang ginagawa ko, ina-unfriend ko siya para hindi niya makita lahat ng post ko sa social media. At dyan siya natatakot. Kasi unang-una, alam ni jowa na maraming nagkakagusto sa akin. Pangalawa, alam na alam niya na mahilig ako mag-post ng mga sexy pictures. Minsan, hindi ko siya ina-unfriend. Nagpo-post talaga ako ng mga sexy pic- uh, picture. Tapos sasabihin niya na, ayan, sige lang. O, ganoon. O. At least, natatamaan yung ego niya doon. Na kahit mag-away kami, alam niya sa sarili niya na kayang-kaya ko siyang mawala sa buhay ko. Kayang-kaya kong move on ng mabilisan, lalo pat alam niya na maraming nakapaligid sa akin. Though malalayo, pero alam niya na marami akong manliligaw. Ayan ang kinakatakutan ng isang lalaki or ng isang babae. Yung yan ka na nang mawala sa buhay niya. Kasi ang boyfriend ko, mahilig yan makipag-break. Mahilig talaga siya. Once na away ko siya, makikipag-break talaga siya. And ayun, ina-accept ko. Pag sinabi niyang, ano, salamat sa lahat, uh, napasaya mo ko, yung mga ganun. Ayun. Alam niyo kung ano bang nire-reply ko. Hindi ako nagmamakaawa ah. Nire-replyan ko lang siya na, okay, thanks. Ganun lang. Tapos, magchat-chat siya ng mahaba.
Tapos, ako yung ini-ignore ko na siya. Minsan, nire-restrict ko siya eh. Tapos, ano, minsan the whole day, hindi ko talaga binabasa. Kahit naka-restrict siya, hindi ko na talaga siya binabasa. Kinabukasan, tinitingnan ko mga chat niya. Marami na. Tapos, sa umaga yan ah. Tapos hanggang hapon na, hindi ko pa rin sinisin. Siyempre, pag naka-restrict, di ba, hindi naman makikita na sinin mo. So, ang ginagawa niya, sa mga kaibigan ko siya nakikipag-usap. So, ibig sabihin nun, natatamaan siya kapag hindi ka naghahabol. Ayan. And then, ayan, papakiusapan ako ng mga kaibigan ko, ng mga kamag-anak ko kasi nagsusumbong siya. Makipagbati na ako, huwag ko na siyang tiisin. Siyempre, at least kahit papano, natatakot siya. Nalalaman niya na anytime pwede akong mawala sa kanya. Ayun yun. Yun yung way para mapabalik sila ng mabilisan. Ipakita mo na kayang-kaya mo silang mawala sa buhay mo. Yun yun. Kasi once na pinakita mo na takot na takot kang mawala siya, sa tingin mo matatakot yan? Hindi yan. Uulit at uulit yan sa lahat ng mga ginagawa niya. Ganun lang naman ang dapat gawin eh. Para mapabalik sila ng lubusan, ng mabilisan. Sa akin kasi, hindi ako nagre-radio silence kasi nga, may mga pages akong inaalagaan. Though, hindi niya nakikita ang post ko sa aking social media accounts kasi nakalock ang ano ko, account. So, nag-iisip siya kung ano yung mga pinopost ko doon. And that's all for today's video. Sana may natutunan kayo and mag-ingat po ang lahat. Uminom ng maraming tubig and God bless you all. Ayan, sana uh, pakisubscribe naman ang aking YouTube channel. Thank you so much.